So ito guys, uh, bubuksan na natin itong parcel na dumating. Uh, drone ang inorder ko na ano na parcel. So ito guys. So ang inorder ko ay ano, L-Drone X one. So ito. So unbox natin. So ito 'yon. Parang kawawa naman. Hindi ba talaga 'yon? So guys, may isang balot pa. Maraming balot pala to. Punitin na natin para mabilis. Ah! Hindi. Hindi drone ang dumating, kundi ito. Ko. Ano ba ito? Ito ang dumating. So ito. Banga. So yun, na-scam tayo. <clears throat> Hindi po drone ang dumating, kundi ito. Mobile phone holder ang dumating. Yan. Hindi po yung drone na andito nakalagay sa order. Yan. Drone na nakalagay guys. Hindi po. <clears throat> Kaya scam po ito, na-scam tayo. So tingnan natin kung pwede pa ba natin ito maibalik. Sayang din. Ito lang. Ano naman natin to. Yan, ganyan lang yan. Hindi naman drone ang dumating. Ba to?
Na-scam po tayo, hindi drone dumating kundi ito. So ito, scam. Tawagan natin yung seller kung pwede pa ba tayong uh, magbalik nito. So yun lang guys. Kaya sa sunod, mag-ingat kayo mag-order ng mga uh, binibinta sa Facebook.